Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa may pagawaan ng nagtrending na chicken feet sa kalye. Na alam niyo ba yung owner nito dating nagtatrabaho sa restaurant at pinagsasabay yung pagtitinda sa kalye, na ngayon may sariling business na at may nine food carts pa. Ito ang Erms Dim Sum Siomai and Chicken Feet House na pinuntahan natin yung pwesto nila dito sa may Blumentritt para makita yung proseso ng pagluluto nila ng chicken feet. Grabe, nabilib ako sa kanila dahil hindi pala madali gawin ito para sa maraming niluluto. Dahil after linisin at tanggalin yung mga kuko, ibablanch na nila to. Then after naman i-blanch ng ilang segundo, ipiprito na nila. At hindi lang basta prito guys ha, dahil may inaantay silang tamang init bago nila ilagay ito. Tansyahan lang din naman yung sukat nila dito dahil I'm sure na perfect na nila yung pagluluto nito. Sobrang nakaka-inspire nga yung story nung mag-asawang may-ari dahil dati lang daw silang nagtatrabaho sa isang restaurant at dahil hindi rin sapat yung kinikita nila, isinasabay pa nila yung pagtitinda sa kalye. O diba grabe yung sipag at tiyaga nila para lang makaahon sa kahirapan at guminhawa sa buhay.
Hmm, sarap balat. Ito, magugustuhan mo.
Then after maprito ng chicken feet, alam nyo bang ipe-pressure cooker pa to? At hindi lang yun guys, dahil yung pinagbababara nilang tubig, tinitimplahan pa nila para makasiguro daw na yung lasa nanunuot hanggang sa loob. Then of course, itong special secret sauce pa nila na magbibigay lalo sarap sa chicken feet nila. At ang isa pa sa maganda sa kanila dito, cassava flour daw ang gamit nilang pampalapot. Turo nga daw ng kumpare nila to na nagtatrabaho sa kilalang hotel, kaya hanggang ngayon daw sobrang yung pasasalamat nila dahil kung hindi daw dahil sa kumpare nila, hindi daw nila matututunan to. Then after naman sa pressure cooker, ready na ihalo yung chicken feet sa may sauce. O diba, sobrang dami pala niyang proseso. Akala ko dati sobrang bilis lang at madaling gawin. Kaya pala wala masyadong gumagawa nito para itinda sa kalye dahil hindi pala biro gawin, sobrang haba ng proseso. Tapos dapat sa murang halaga mo lang ibebenta. Kaya pala mostly sa restaurant lang natin siya nakikita. Nakakabilib din yung lakas ng loob nila para ibenta to sa kalye. Kaya naman tingnan mo lahat ng paghihirap nila nagbubunga na ngayon. Sinong mag-aakala yung dating nagtitinda lang sa kalye, may business na ngayon at may nine food carts pa. Hindi rin kasi sila sumuko sa hamon ng buhay bagkus dinagdagan pa nila ng sipag, tiyaga at paniniwala. Sila yung dating nagtrending sa labas ng nine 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 Mall na kauna-unahang nagbenta ng chicken feet sa kalye. Kaya naman talagang pumatok kagad ito at pinagkaguluhan. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, eto yung nag-trending sa may labas ng one six eight na Kalye Style Chicken Feet. Sila lang yung nag-iisa. Sila yung nag-start nito. Sila yung Erms Dim Sum. Galing tayo sa may pagawaan nila. Pinakita nila sa atin kung paano nila ginawa to. Sobrang trabaho pero para sa murang halaga nyo lang matitikman. twenty pesos ang isang peraso. Tapos nasa sa inyo kung ilang peraso yung gusto nyong bilhin. Meron silang four pieces sa isang tub.
seventy pesos yon. Tapos yung isang tub naman nila, eight pieces, one hundred thirty. Tapos yung rice nila, na oyster rice, fifteen pesos lang. So nasa sa inyo kung pwedeng papakin lang or may kasamang rice. Ang haba pala ng proseso ng paggawa nila nito. With love talaga nila ginagawa. Kasi from blanch to ipe-pressure cooker pa nila. Tapos piprito pa. Basta ang daming proseso. Try natin. Mmm. Mmm. Grabe sa lambot. Parang sa restaurant ka na kumain. Impressive ah. Para sa kalye na chicken feet, restaurant quality, yung lasa, same na same din. Alam naman natin yung chicken feet, manamis-namis yung lasa eh, diba? Yung sauce niya. Ang tinatawag nila dito parang inasado. Ayan. Mm. Sa lambot niya, naghihiwalay na talaga. Effortless. Ayan. Ang maganda pa dito guys, kasi may mga background sila sa mga Chinese restaurant. Talagang dun sila nagtrabaho kaya alam nila kung paano gawin. Siyempre, naglagay na rin sila ng konting twist para siyempre sa panlasang Pinoy, pasok na pasok. Mm. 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 Ang sarap. Para ka lang talagang kumain sa restaurant sa murang halaga, pero restaurant quality. At twenty ten daw sila nag-start nito na yung mismong may-ari yung naglalako. Ngayon, nine carts na yung meron sila. Mm. Mm. No wonder kaya nag-trending to. At ang maganda pa dito guys, nakita nyo naman kung paano nila ginagawa. Ang linis kung paano nila ginawa, yung paligid kung saan nila niluto, napakalinis din, di ba? Kaya alam nyo yung kakainin nyo, malinis. Malinis yung naging proseso. Nagdagdag tayo ng chili garlic oil. Mm. Nag-level up pa siya, bagay na may maanghang.
Dito lang sa ano.
Mm. Mm. Sarap. Parang kumain ako sa restaurant. Balanseng-balanse yung tamis niya. Sarap ng sauce nila. Ito yung four pieces nila, isang tub, seventy pesos. Dito naman yung eight pieces nila, one hundred thirty pesos. So, pwede rin kayo magtingi. twenty pesos ang isa.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!